Attorney, ako po ay matagal nang hiwalay sa aking asawa, bagamat hindi po kami hiwalay ng legal. Required po ba na siya ang gawin kong dependent sa aking insurance policy?
Sagutin natin yan. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. May mga batas po at ibang alituntunin na kailangang ikonsidera sa pagtatalaga ng dependents. Ito ay maaaring maiba, depende sa nasasaad sa kontrata with your insurance provider. Hindi kagaya ng beneficiary, piling tao lamang ang maaaring i-assign bilang dependent sa isang insurance contract. Balikan po natin, kapag sinabing dependent, generally, they are those who are legally or financially reliant on you for daily sustenance and support. Ngunit, maaari ring magtalaga ang batas at iba pang agreement kung sino-sino ang kinokonsiderang dependents. Halimbawa po, sa Article two, Section four of R A seventy-eight seventy-five or National Health Insurance Act of nineteen ninety-five, itinalaga ang mga dependents as follows. The legitimate spouse who is not a member, the unmarried and unemployed legitimate, legitimated, illegitimate, acknowledged children as appearing in the birth certificate, legally adopted, or stepchildren below twenty-one years of age. Children who are twenty-one years old or above but suffering from congenital disability, either physical or mental, or any disability acquired that renders them totally dependent on the member for support. And the parents who are sixty years old or above whose monthly income is below an amount to be determined by the corporation. Maaring may ibang konsiderasyon at definition ng kung sino lamang ang considered dependents. Kaya mabuting alamin sa ating insurance provider o iba pang ahensya o organisasyon para malaman ang considered dependents. Para naman po sa ating mga program members sa K M B I, ang ating pong insurance provider ay may sinusunod na panukala sa pagtatalaga ng dependents. Kung ikaw ay may asawa at kasal, ang dependent ay ang iyong asawa at mga anak hanggang sampu. Kung ikaw ay single principal, ang iyong dependent ay ang iyong mga magulang at mga kapatid. At kung ikaw ay single parent, ang iyong dependent ay ang iyong mga anak at mga magulang. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.